Hello everyone! So ngayon po, ang gagawin ko po ngayon is yung pagpupunla ng papaya. This one po, ito yung mga buto. Okay, ito yung mga buto na ipupunla. And ito po yung mga plastic na nilagyan na namin ni Kuya Matthew ng lupa kanina. So ganito po guys ang pagpupunla ng papaya, no? So eto po, daliri na lang po ang aking gagamitin. So ito, sa ganito, lalagyan lang siya ng maliit na butas. Hindi po siya masyadong malalim. Dahil pag malalim po yan is medyo matagal pong tumubo ang buto ng papaya. So dun po sa ganung style nun is ilalagay po natin yung buto ng papaya. Then recover it a small amount of soil. So ganyan lang po guys ang ating gagawin dito sa mga susunod na plastic. Okay, ito pa lang ang pinakasample ko, pero pare-parehas po siya ng style ng pagpupunla. Okay, proceed tayo dito sa kabilang plastic. Okay, this one. So binasa ko na po yung mga lupa niyan para hindi po ganon kahirap gawa ng maliit na butas. So guys, yung style po ng pagpupunla na to ay everyday dapat ay or every other day ay na didilig para po madali po siyang tumubo. Kasi kung hindi po siya nadidiligan palagi, ay nako, napakatagal itong tumubo. Okay. Ganun lang po yung technique ng pagpupunla ng papaya. Tiyagaan lang din po. So medyo marami to guys itong pinunla ko dahil ito po ay pangkalakal pag ito ay namunga na. Kasi kung iisa, dalawa o hanggang sampung puno laang ay kukunti lang po ang ating mapuputi. Ito po ay buto ng Red Lady na papaya. Ang Red Lady po kasi is yung medyo mahahabang papaya. Ano po? Tapos ang pinakalaman niya pag nahinog is parang red orange. Yun po ay ginagawang kalakal din sa amin. Pinagkakakitaan po yan dito sa Mindoro. At yan ay kinakalakal papuntang Manila.
So guys, yun po. Pare-parehas lang po ang gagawin niyan. After ko po nito, babasain ko po uli after kong maipunla lahat. Yun lang po guys.